Libreng edukasyon para sa mga college student, naisabatas na po yan ni Senator Bam Aquino. Alamin natin yan sa isa na namang Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Hindi ba mayroon ng batas para makapag-aral ng libre ang mga college student? Kaninong batas nga ulit yun? Balita ko kasi marami nang nakapagtapos sa tulong nun eh.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, isa si Senator Bam Aquino sa mga mambabatas na nagsulong ng Republic Act 10931 o ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na magiging daan para maabot ng mga kabataang Pilipino ang kanilang mga pangarap. Sa ilalim ng batas na ito, libre nang makakapag-aral ang mga undergraduate students na enrolled sa mga state university colleges o SUCs at local universities and colleges o LUCs. Kinakailangan lang nilang maipasa ang entrance examination at makapagpasa ng mga requirements sa papasukan nilang eskwelahan. Bukod pa riyan, kabilang din sa saklaw ng batas ay ang mga estudyanteng enrolled sa mga Technical Vocational Institutions o TVI na nasa ilalim ng TESDA na kumukuha ng Technical Vocational Educational and Training o TVET. Mayroon din itong ino-offer na student loan program for tertiary education na maaari namang gamitin ng mga estudyante sa iba pang mga gastusin sa pag-aaral at kung nanaisin nilang ipagpatuloy pa ang kanilang pag-aaral at kumuha ng panibagong program. Ilan lamang yan sa mga probisyon at ihahaing mga pribilehiyo ng batas na magsisilbing tulay para sa mga estudyante na mapaganda ang kalidad ng kanilang buhay. At iyan ang track record ni Senator Bam Aquino. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.